Luna, bakit na ngayong mukha ay matapang na naman ngayong umaga? Ha? Bakit matapang na naman? Bakit matapang? Ano nangyari? Psst. Luna! Psst. Luna! Ano nangyari sa iyo at matapang na naman? Ha? Hoy! Psst. Luna! Ba, ayaw ma-interview eh. Anong problema? Ha? Hindi kayo nakakain ka na ngayong umaga. Ano na namang hinaing mo? Ha? Psst. Luna! Psst. Luna! Ano na namang hinaing mo? Ano na namang hinaing mo? Ha? Ano na namang hinaing? Oy. Psst. Ano na namang hinaing mo? Anong hinaing mo? Ha? Ano? Ano na namang hinaing? Ah! Ba, nakikipaghalikan. Ah! Uy! Talaga.